Trending ngayon sa mundo ng showbiz ang tila tampuhan sa pagitan ng engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Unang napansin ng mga netizens na ngayong unang buwan ng taon ay hindi na isinusuot ni Bea Alonzo ang engagement ring nito. Nanibago nga ang mga netizens dahil very proud pa noon si Bea sa kanyang engagement ring at palagi pa itong isinusuot ng aktres. Unang napansin ang hindi pagsuot ni Bea sa larawang ito nang dumalo ang aktres sa kaarawan ng anak ng kaibigang si Beatrice So. Pangalawa ay dumalo mag-isa si Bea sa gender reveal ng unang baby ni Maja Salvador. Kapansin-pansin sa mga larawan ni Bea na hindi na nga nito suot ang kanyang singsing. At kagabi sa Oppo event ay hindi rin suot ni Bea ang kanyang engagement ring. Lalo pa ngang nagduda ang ilan dahil hindi nagtutugma ang mga sagot ni Bea Alonzo at Dominic Roque sa kanilang mga interviews patungkol sa plano ng kanilang kasal ngayong taon. Unang na-interview si Dominic Roque noong January 20, 2024 sa naganap na The Unkabogable Lux Giving Party. Dito ay sinabi mismo ni Dom na mayroon na silang wedding preparations ni Bea at patuloy ang kanilang paghahanda sa nalalapit nilang kasal ngayong second quarter ng taong 2024. Nang tanungin naman si Dom tungkol sa kung sino ang nasusunod sa pagpaplano nila ni Bea sa kasal, ay dito inamin rin ni Dominic na minsan naiinis raw si Bea sa kanya dahil hindi raw hands-on si Dom sa kanilang kasal.
Hindi, minsan maiinis nga siya sa akin kasi parang feeling niya mas hindi ako hands-on dun sa ano. Pero
Taliwas naman ito sa mga sagot ni Bea nang tanungin kagabi sa Oppo event. Ayon kay Bea, wala pa talagang mga plano sa kanilang kasal. Say pa ni Bea, parang dapat ay si Dominic raw ang magpaplano ng kanilang magiging kasal. Wala, wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagpaplano. Alam mo, wala pa talaga, so I can't tell you anything just yet. Sagot ni Bea tungkol sa tanong na wedding plans nila ng fiancé na si Dominic Roque.